Welcome back to my channel, GALIDO Tech. Okay guys, uh, magandang araw sa ating lahat. Nagbabalik naman si GALIDO Tech. Ngayon po ay meron po akong inaayos na kevler na amplifier. Ang problema nito guys ay pumutok ang kanyang fuse at umitim. Kaya pakita ko po ito sa inyo guys sa kanyang uh, fuse. Umitim po siya. At ang problema na sira ay yung kanyang power output transistor na shortage. Yan po guys. Itim po yan na fuse natin. Ngayon po ang ating topic ngayon ay uh, yung aking na experience sa pag-repair. Ito po guys ay naayos ko na ito. Medyo nahirapan ako sa pag-repair. Uh, Ang aking maibigay uh, para sa inyo ay i-share ko lang yung aking uh, trabaho kung paano ko ginagawa. Ito na kevler na amplifier ay kailangan nakakabit yung kanyang power transistor, yung C fifty-one ninety-eight at E nineteen forty-one. Kasi kung tanggal yung kanyang power transistor, mataas ang kanyang <clears throat> uh, supply o bias. Ito yan guys, yung kanyang power transistor natin. At ang sira nito guys, uh, dito yan guys, uh, shortage po yan, shortage. Pinalitan ko yan na bago. Kaya ngayon ay uh, i-share ko lang ang aking mga nalaman sa aking trabaho. Hindi ko na ito na actual kung paano ko ginawa, pero ang aking ginawa guys ay lahat ng mga pre-driver transistor ay uh, pinalitan ko na bago lahat para hindi tayo magka-back job. Kasi doon ako natagalan sa pagtrabaho na hindi ko pinalitan lahat. Inisa-isa ko lang kasi. Kaya ang ginawa ko dito ay lahat po mga pre-driver transistor, bago na po yan guys, uh, pinalitan ko. Tsaka dito yung Main drive, uh, main transistor, main drive transistor. Ito. Ang number nito ay D six six nine tsaka six four nine. Pero ito ay pinalitan ko na iba na number na value. Ang value nito ay C twenty seventy-three. Ito guys, C twenty seventy-three. Siya lang, siya, siya lang ang nag-iisa sa kanyang uh, kapit kapitbahay niya, ha, pisa. <laughs> Yan guys, iba ito. Parang nag-convert lang ako, pinataasan ko lang yung kanyang number. Ang nakalagay dito ay six four nine at ito nilagay ko. Uh, tingnan ko sa kanyang pyesa kung anong nakalagay. Ah, A nine forty. A nine forty ang aking nilagay. Kasi pag uminit kasi ito, umiinit. Dahil hindi siya match sa pyesa na aking pinalitan dito. Parehas lamang, parehas naman siya number six four nine, kaya lang ito ay medyo mataba. Yung sa akin ay payat. Kaya ang nilagay ko dito ay ito guys, A nine four zero. Yan po. Tapos uh, yung mga resistor, uh, pinalitan ko na. Medyo natagalan ako sa trabaho dahil dito ako nahirapan sa kanyang voltage sa uh, bias. Yung uh, dito, normal dito, zero point four volts D C dito. Pero ang dalawa dito ay abnormal. zero point two volts dito, tapos dito zero point six volts. Kaya ngayon guys ay ituturo ko na sa inyo kung ano ang aking sikreto na bagong teknik na aking nalaman. I-share ko lang sa inyo guys. Alam niyo naman ito ay yung main transistor, main drive transistor niya, isa, dalawa, tatlo, apat. Uh, kailangan po yung main drive transistor natin dito, dapat may normal siya na bias, zero point five volts, zero point five, zero point five, zero point five.
Uh, kapag kumpleto at normal ang kanyang bias dito guys, dito sa A nine four zero, C twenty seventy-three, or D six six nine, or six four nine na transistor, depende sa pisa nakalagay dito. Basta sa kanyang main drive transistor, dapat normal ang kanyang bias. Kapag normal ang bias dito guys, ibig sabihin uh, walang problema dito. So ibig sabihin, kapag normal na ang bias dito sa main drive transistor, good na po ang section sa amplifier. Kapag dito ay abnormal pa rin, baka yung power transistor ay may isa na leakage or open. Ito guys, nandito ang kanyang problema. Kapag normal na ang bias dito, bias normal, tapos abnormal ang bias dito, nandito ang kanyang problema. Yan po guys, uh, nag-share lang ako sa inyo at ipakita ko ito sa inyo kung uh, normal na ba ang kanyang voltage bias. Okay, ngayon guys ay pakita ko po ito sa inyo kung uh, paano mag-voltage bias dito sa Kevler na amplifier. Sa mga hindi pala nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang guys. Okay guys, ngayon umpisahan po natin. Saksak ko ito ngayon guys. At uh, mamaya ay i-testing natin pag sounds para makita nyo talaga na okay na ito na amplifier. Yan po guys, uh, nag-click na po ang kanyang relay. Dito tayo mag-voltage bias. zero point four volts, uh, good. zero point four volts, good. Dito sa kabila tayo. zero point four volts, good. zero point three nine five, zero point three volts, uh, round off siya sa zero point four, good. Yan po guys, uh, ngayon testing po tayo sa pag music sounds.
Yan po guys. Ah, pinapatay ko lang kasi baka makopyright tayo guys.
My way.
Sa kabila naman.
Yes, I'm on my way.
Yan po guys, uh, okay na siya. So ngayon ay mag voltage bias tayo sa main drive transistor. Pakita ko ito sa inyo guys. Nag-click ng relay. zero point five volts, zero point five volts, zero point five, zero point five, good. Okay guys, uh, maraming salamat sa inyong mga panonood.